Ay, kumare!
Mare!
Sasoli ko na pala yung kawali pan mo, kumare.
Ay, oh, sige, Mare.
Pasensya ka na, mare. Ngayon ko lang nakisoli, mare.
Okay lang, Mare.
Sa susunod na lang ulit, ano, mare?
Ah, sige, Mare. Ingat ka, Mare.
Ah, sige, kumare.
Okay, Mare.
Post mo lang po. Tapos susunod. Ulit. Ay, kadami nyo, ah. May ano sa inyo? Ay, kumare!
Ay, Mare!
Yung pala mo, mare. Sasoli ko na, mare.
Mare, maraming salamat. Kailangan nga ng pare mo ito ngayon.
O, sige, mare. Ngayon ko lang nasoli, eh.
Oo, sige, okay lang, Mare. Ingat ka, Mare.
Tutuloy na ako, mare.
Ah, sige, Mare.
A few moments later.
Ay, kumare!
Ay, Mare!
Yung jar mo pala, kumare.
Ay, oo, sige, Mare.
Eh, nag-graduation yung mga anak ko, kumare. Dinala namin. Ngayon ko lang nasoli, mare.
Okay lang, Mare. Ay, Mare, kumain ka muna.
Eh, ganun ba? May ano ba, kumare?
Eh, birthday ng aking, ano, ng aking pamangkin.
Ah, birthday pala, kumare.
Oo, Mare, kumain ka. Halika.
Ah, sige, kumare.
Maraming pagkain. Sige, kain ka dyan, Mare.
Sige, kumare. Ang dami niyong handa, kumare.
Oo, Mare, sige, kumain ka dyan. Baka busog ka, asan ba si pare ko?
Eh, mare, nandun sa bahay. Alam mo naman yung kung pare mo, busy kung busy lagi yung pare, mare.
Ah, oo, sige. Sige, Mare, pagod ako. Sige, pumili ka dyan ng pagkain. Kumain ka lang dyan.
Kain muna. Kakain muna ako, kumare.
Oo, sige, Mare. Mare, Celia.
Mare, alabang upuan, kumare.
Silya, Mare. Ay, Mare, maupo ka. Ah, Mare.
Salamat, mare. Iba nagluto nito, mare. Sarap ah.
Mare, siyempre ako.
Masarap, kumare.
Oo, Mare, masarap talaga yan.
Tikman ko yung sopas, kumare, ah.
Ah, sige, Mare, kumain ka lang dyan.
Sarap, kumare.
Ay, oo, masahog yan, Mare, at magatas.
Oo nga.
Tikman mo, Mare, lahat yan. May puto, Mare.
Oo nga, kumare.
Kutsuntang puti. Ayan, meron kutsinta. May putong puti. Magdibote ka, Mare.
Sarap, kumare.
Mukhang init na init ka.
Oo nga, kumare eh.
Ah, sige, Mare.
Ay, mare!
Ay, Mare.
Eh, uuwi ko muna sa kumpare mo, mare.
Ah, sige, Mare.
Eh, alam mo naman, di pa kumakain, di pa nakakapunta dito, kumare.
Mare, mukhang marami ka.
Salamat, mare!
Oo, sige, Mare.
Thank you, mare! Si Sharon.
Ay, Mare. Mare, lalagyan ha. Balik mo.
Bago kami magsimula ng aming video.
Hello po. Birthday ko po. Ito po ang mga handa ko.
<laughs> Hindi pa po nailalagay. <laughs>
Mga tubig po. Ala pa po.
Sorry na po.
Hindi pa po namin nagagayak yung iba. Ay, Mare!
Ay, Mare!
Isasoli ko na pala yung kasirola na hiram mo.
Pare.
Pasensya ka na, ngayon ko lang nasoli, Mare.
Okay lang.
Eh, teka ko na.
Ay, huwag maingay.
Huwag ka maingay.
1, 2, 3, pasok!
Tawa yung mga audience, mga lalat.
Okay na, may take
Oh. Yung jar mo pala, kumare.
Ay, oo, sige, Mare.
Eh, nag-graduation yung mga anak ko, kumare. Dinala namin. Ngayon ko lang nasoli, mare.
Okay lang, Mare. Ay, Mare, kumain ka muna.
Eh, ganun ba? May ano ba, kumare?
Eh, birthday ng aking, ano, ang aking pamangkin.
Ah, birthday pala, kumare.
Oo, Mare, kumain ka. Halika.
Ah, sige, kumare.
Maraming pagkain.
Ang daming pagkain niya, kumare. Tara.
Sige, kain ka dyan, Mare.
Sige, kumare. Ang dami niyong handa, kumare.
Oo, Mare, sige, kumain ka dyan. Baka busog ka. Asan ba si pare ko?
Eh, mare, nandun sa bahay. Alam mo naman yung kung pare mo, busy lagi yung mare.
Ah, oo, sige. Sige, Mare, pagod ako. Sige, pumili ka dyan ng pagkain. Kumain ka lang dyan.
Kain muna. Kakain muna ako, kumare.
Oo, sige, Mare. Mare, Celia.
Mare, alabang upuan ko, mare.
Celia, Mare. Ay, Mare, maupo ka. Ah, Mare.
Salamat, mare. Muna sa akong pare mo, mare.
Ah, sige, Mare.
Eh, alam mo naman, di pa kumakain, di pa nakamakapunta dito, kumare.
Mare, mukhang marami kang bisita, ha?
Salamat, mare.
Oo, sige, Mare.
Thank you, mare. Si Sharon.
Ay, Mare. Mare, lalagyan ha. Balik ko.